Today is Tuesday, kaya naman ayan ang asawa ko nagre-ready. Dahil sisimba kami sa National Shrine of San Antonio de Padua, Poblacion, Pila, Laguna. three thirty yung mass, kaya lang late na kami dahil three thirty-five na narito pa kami sa daan. Dahil tong si best friend humirit pa ng humirit sa pagtulog. Kaya ayan tuloy nasukbot kami sa oras and first time namin malate, humili na yung nadatna namin. Usually talaga pang six A M mass ang aming ina-attendan. Kaya lang may kailangan gawin kaninang umaga kaya hindi kami tumuloy. And after ng mass, dumiretso na kami pa uwi pero hindi sa tindahan, kundi pupunta kami sa amin. Uuwi kami sa aking parentals. Tingnan nyo naman, napakaganda ng sinag ng araw. Kaya lang paglabas namin ng Calauan, Laguna, ayan na, pumapatak na ang ulan. Pero sabi ni best friend, dadaan lang daw ang ulan na yan. Palingalinga si best friend kasi naghahanap kami ng masisilungan. Ayan na, lumalakas na siya. Hindi pa naman kami basang-basa dahil yung ulan is malalaki lang yung patak. Yung tipo na palakas pa lang siya. Ayan na, nakakita na si best friend ng sisilungan namin. And medyo hesitant pa siya dyan kasi hindi namin alam kung pwede bang sumilong doon. Kaya lang no choice na kami. Wala kaming makitang ibang sisilung- sisilungan kundi dito. Hindi kami nakadaan doon sa may Alaminos Way kasi mas malapit yung daan dito sa Bay kapag galing ka sa Pila, Laguna. Siguro mga ten minutes lang kami dyan. Thank you po sa papubong, Charis. Pero hindi pa kami nakakaisang barangay. Ayan na naman siya. Pumapatak na naman ang ulan. Parang niloloko lang ako ni best friend. Sabi niya dadaan lang tong ulan na to. Just sa pangalawang pagkakataon, sabi ko magkapote na kami. Meron naman talaga kaming kapote. Kaya lang, tong si best friend, sabi niya dadaan lang daw yung ulan na yan. Meron pa siyang ini-explain na yun daw ulap is nabibigatan na kaya umulan lang ng kaunti. And dahil alalang-alala ako sa bago kong shoes, ayan ang ginawa ni best friend. Kaya medyo natatawa ako sa posisyon ko dyan, pero okay lang. Bakit nga ba ganun, no? Kapag bago yung suot mong tsinelas o sapatos, bigla kang dadalihan ng ulan. Nagkaroon pa kami ng third stop over. At doon nagkapote na talaga kami kasi basang-basa na talaga kami ng ulan. At nakarating na kami sa wakas sa aking parentals. At ito ang nadatnan ko, ang dancing bimba namin. Kaya rin talaga kami umuwi kasi aalis na ang aming bimba, pupunta na ng Italia. Wala na silang one week dito at gusto ko naman makasama ang aking pamangkin. Kaya naman talagang tinodo ko na yung bonding namin ngayon. Nakakalungkot man, kaya lang ganun talaga. After ng mga kendeng-kendeng niya, ayan, kumain na kami. Este, uminom pala. Oh, happy yan, di ba? Tapos, ayan, bonding ulit. Tapos, nakakalungkot isipin kasi titiklopin na tong playground niya. Sa sunod kong uwi dito, wala na tong playground niya. Tapos, siya nakalipad na. Pag tinanong mo nga siya eh, kung sasakay siya ng airplane, oo, oo agad. Akala mo naiintindihan niya yung sasakyan niya, no? Di, eighteen months old ka pa lang. Paano mo kami naiintindihan?
At dahil medyo basa ako, ayan, magpapalit muna tayo ng damit. Dito kami natutulog sa kabilang bahay dahil wala naman tao dito dahil nasa Abu Dhabi ang may-ari nito. Hello Ninong and Ninang! Opak, bihis na tayo. Aayusin ko lang saglit ang aming hihigaan tapos babalik na ako doon. At pagbalik ko nga ay wala na akong nadatnan kundi ang aking papang at ang aking asawa kasi nasa kwarto na sila, pati si Bimba. Hindi ako naniniwala kaya naman ayan, chinek ko pa. At wala nga sa kanyang playground ang Bimba. Pero nakapag good night naman ako at nakahalik naman ako ng isa. At after nyan, bumalik na nga ako sa aking tutulugan. Kahit sabi ng aking ama na doon na muna ako, wala naman akong gagawin dahil nagiinom naman sila. Sabi ko matutulog na lang ako, pero hindi din ako nakatulog dyan. Inintay ko pa rin yung asawa ko. And the next day, eleven A M na kami nagising ng aking asawa. Talaga naman bumawi kami ng tulog at ng pahinga. At syempre paggising ko, laro agad kami ni Bimba. Kaya lang umpisa pa lang ng laro namin, inutusan na niya agad akong magwalis. Dahil may nakita siyang kaunting kalat. As in maliit lang, ang linaw talaga ng mata ng batang to. Metikulosa kasi tong batang ito, ayaw niya ng kalat. Pag nga madumi yung sahig, nakatiyad yan. Parang inintay mo lang akong umalis, Bimba, tapos nilapitan mo na agad yung camera. May binabala ka pala.
手をつなぎ二人歩く運命の人よいつまでも好きがあれば狙っている横顔にキスをしたいよ今すぐに。微笑むあなたの笑顔は素敵で恋する私も微笑み赤くなる。恥ずかしがり屋の 私は。
At dumating na nga ang oras na kami ay aalis na uli. Bye-bye Bimba, pipilitin kong makasama paghatid sa inyo. At ayan na nga, umalis na kami ni best friend. At buti naman maganda ang panahon. Kaya naman niyaya ko si best friend doon sa pinuntahan ni na Cong T V. Sabi ko nga kay best friend, sana makasalubong man lang natin si Cong T V at ang Team Payaman. Parang yun na yung goal ko sa pagra-rides. And dahil wala na akong tiwala sa panahon, baka umulan, hindi na ako nagsapatos mga best friend. Nakatsinelas na lang kaming dalawa just in case bigla na namang bumuhos ang ulan. Hindi rin naman ganun kainit kaya naman hindi mainit sa paa. Biglang napalingon si best friend at pagkita ko, madami palang manok. Kaya naman pala.
Manok is life talaga. At narito na nga kami kung saan nakapunta sina Cong T V. Ayun, dun sila nakapwesto. Sayang talaga. At ayan na nga, sinubukan namin ng kape dito sa Amos Coffee. Saglit na saglit lang kami dyan at umuwi na kami. Kailangan na kasi namin magbukas ng tindahan. At ayan na nga, nakabalik na kami. Thank you for watching sa aking one day vlog. Please subscribe on my channel. O siya, dyan na kayo. Bye!